Si Jerry Miranda at kasama po niya yung kanyang mga anak. Hingi siya ng tulong na makausap ang kanyang misis na umalis ng walang paalam at gusto niya uling mabuo ang pamilya niya.
Nasaan si Rochelle?
Nasa Bicol daw po, sinama nung nanay niya po.
Eh, ba't siya umalis? Ano nangyari?
Hindi ko rin po alam kung bakit siya umalis. Hindi siya sumasagot sa tawag ko. Opo.
Baka naman siya sinaktan mo, baka binugbog mo.
Hindi po. Ang sabi niya po, natatakot daw po siya sa akin. Sabi ko, kahit kailan sir, hindi ko pa siya sinaktan.
Eh, ba't siya matatakot sa inyo kung hindi mo siya sinasaktan?
Ayun nga po sir, kung tinatanong ko siya kung bakit siya natatakot sa akin.
Ano po sa palagay niyong dahilan?
Hindi ko rin po alam. Kasi sabi niya, yung kutsilyo daw, ayun daw ang kinakatakot niya. Pinapaliwanag ko sa kanya, sabi ko, yung anak ko magpapatunay sa kanya kung anong nangyari dun sa kutsilyo na yon.
So, nagkaroon po ng insidente na nagpakita ng kutsilyo.
May nakita siyang kutsilyo dun sir sa salamin. Tapos tinanong niya para saan daw yung kutsilyo. Sabi ko, hindi ko alam kung sino naglagay niyan dyan.
Ito na po si Rochelle. Mrs. Miranda, magandang hapon.
Hello po. Good afternoon po.
Ma'am, kakausapin daw po kayo ni Sir Jerry.
Day, bakit hindi ka na nakikipag-usap sa akin? Ano bang dahilan mo? Bakit ka natatakot?
Ayoko na talaga eh. Natatakot kasi ako dahil doon sa kutsilyo.
Kaya tanong nga kita, di ba, kung ano yung kinakatakot mo.
Ang dahilan ko nga dahil doon sa kutsilyo. At kapag lalasing ka, nananakit ka.
Kahit kailan, di ako nanakit sa'yo. Ito yung mga anak mo.
Alam mo yan. Alam mo yan.
Siya makakasagot kung saan nanggaling yung kutsilyo na sinasabi mo.
Sir, nananakit ka?
Hindi po, sir. Ni kurot nga, sir, hindi siya ano eh.
Tanongin natin panganay. Boy, nakikita mo bang si nanay mo sinasaktan ni tatay?
Po? Hindi naman po.
Ni minsan?
Hindi po.
Maging yung bunso umiiling-iling. Mrs., yung pong anak niyong panganay nandito, pati yung bunso, pareho silang nagsasabing hindi raw po kayo sinasaktan ng kanilang tatay.
Sir, paano naman po nila makikita yun, sir? Eh, gabi po yun mangyayari. Tsaka tulog na po yung mga bata.
Kahit kailan, dahil hindi kita sinaktan. Alam ng mga anak mo yan.
Alam mo yan, kapag nalalasing ka,
Kahit kailan, di ako nananakit.
pwede naman, huwag ka naman magsinungaling, oh.
Ikaw ang huwag mong sinungaling, huwag kang gumawa ng kwento. Di ba sabi ko sa'yo, nung tutulog tayo, pwede kang gumawa ng kwento na sabihin mo sa kanila na sinasaktan kita. Di ba? Ni kurot, hindi ka nakatikim sa akin.
Miss Rochelle, nung kayo po'y sinasaktan, ba't hindi ko kayo nagpa-blatter sa barangay o sa pulis?
Natatakot po kasi ako sa kanya. Baka ilayo yung mga anak ko.
Pero ma'am, bakit kayo biglang umalis at hindi kayo nagpaalam? Sana kung talagang sinasaktan ho kayo, sana sinabi mo, oh, alis na ako at ayoko ito, nananakit ka, magpa-blatter ka sa barangay, then off you go. Pero ma'am, yung bigla kang alis nang walang kabog-abog, na wala kayong binibigyan na dahilan, and then pag tinawagan ka, ngayon mo lang sabihin na ayoko na dahil sinasaktan mo ako. Ma'am, sorry, I have to ask this.
Natatakot po talaga ako, sir.
Meron bang third party involved?
Wala naman po.
Bakit sir yung nachismis sa kanya sa trabaho, sir? Kaya nga po siya nawala nung September 26, sir eh. Dahil po dun eh.
Sinasabi niya sa akin ng chismis sa kanya na sumama siya doon sa lalaki.
Sino pa lalaki?
Ronald Duarte po.
Ah, so may third party.
Sabi po, sumama daw po doon. Kinagabihan, yung lalaki, sumulpot doon sa trabaho niya dati na sinasabing hindi raw niya kasama. Kinabukasan, siya naman po yung dumating. Kasama yung nanay niya doon sa barangay na ako pang pinablater dahil doon daw sa kutsilyo.
Miss Rochelle, ito pong dalawang anak ninyo, inosente po sila.
Po.
Sila po ang naiipit dito sa away niyong dalawa. Sa ngayon po, hindi talaga natin mabatid kung sino ang nagsasabi ng totoo at sino ang nagsisinungaling. Ang mga anak nyo ang nagmumukhang kawawa. Pumunta rito ngayon si Mister para makipag-ayos sa iyo na sana mabuo muli ang inyong pamilya.
Ayoko na po talaga, sir. Ayoko na po talaga.
Ma'am, sino si Ronald Duarte?
Kaibigan ko lang po yun.
O bakit po iniugnay kayo doon sa kanya?
Magkaano lang po kami sa isang area. Gardening po yan.
Sir, yung pumunta ako sa trabaho niya, ayun po yung lumalabas na chismis doon sa trabaho niya. Lagi raw pumupunta yung lalaki doon sa booth niya. Seller booth po siya sa parking eh. Tapos ngayon, sinama niya yung anak.
Bit yun, sir.
Ma'am, kapag itong bata in-interview po ng DSWD at sinabi niyang hindi ko nagustuhan at maiyak-iyak pa siya na si mama ko ay meron ng ibang lalaki, tantamount to child abuse yan, makukulong ka, Rochelle.
Kaya ka nga nagtago dyan eh. Ayaw mo ko kausapin?
Sasamahan po namin itong mga anak nyo sa Women's and Children's Desk para sampahan ka ng kasong child abuse. Okay ba sa yun, ma'am?
Sir, wala naman po talaga ako eh.
Bakit ayaw mo lumabas? Ano?
Tatakot kasi ako sa'yo.
Bakit ka nga sumama dyan, di ba?
Ayaw ko na sa'yo.
Bakit ayaw mo na sa kanya?
Natatakot po ako sa kanya.
Mga anak nyo na mismo nagsabi na hindi totoo yung pananakit.
Sir, paano naman po kasi nasasabihin ng mga anak ko yan? Eh, natutulog po yung mga anak ko kapag nananakit siya.
Yung anak nyo mismo nagsasabi, ito, naluluhan na itong bunso. Dinala mo siya sa bahay noong Ronald.
Ronald Duarte po.
Pumunta po kami doon sa kaibigan ko kasi tinext ko po yun. Nanghiram lang po ako ng pera. The rest po wala po talaga.
Eh
Wala po
Sabi ng anak,
bakit ka manghiram ng pera kay Ronald?
talaga kami niyan.
Sa dinami-daming tao sa mundo, ba't kay Ronald pa?
Po?
Ba't di sa mga kamag-anak mo?
Kaibigan ko po kasi yun, sir.
Ma'am, inuugnay ka kay Ronald tapos doon ka hiram ng pera. Dapat umiwas ka na dahil matatakot ka.
Kapag alam mong pinagseselosan ka na, dapat umiiwas ka na doon.
At pinagchichismisan ka doon sa isang tao, iwas.
Yes, oo. Dapat lumistansya ka na.
O, yung ginawa niya, pumunta pa siya doon sa bahay at nangutang doon ng pera.
Oo.
Kapanipaniwala ba yan, Ma'am Rochelle?
Po.
Ito mga anak mo, kawawa po sila.
Pero talaga po, ayoko na po talaga makisama sa kanya.
Wala makakapagpilit sa'yo kung ayaw mo na. Pero ma'am, huwag ka magsinungaling. That's not fair. Ito mga babae, wise na eh. Dati-dati kasi, bakit ka nakipaghiwalay? Nananakit yan si Raffy.
Totoo.
Lulundag agad ako. This time, hindi na ako magpapauto sa inyo.
Oo.
Alam ko na yung mga karakas nyo. Kung ayaw mo na makipagbalikan kay Jerry, hindi ka mapipilit. Pero sana man lang, ma'am, mag-usap kayo na masinsinan sa barangay para pag-usapan din po yung kustodiya ng bata at suporta para pareho kayo magsusuporta para sa bata.
Nag-usap na po kami niyan na magtatrabaho ako at nagtulutulungan
Sa barangay?
wala pa po, hindi pa po kami nag-uusap.
po kami sa mga anak namin.
Hindi, ma'am. Mag-usap kayo sa barangay.
Ang gusto po kasi mangyari niya, sir, Makipagbalikan ako sa kanya. Ayoko na po talaga. Pero kung sa mga anak ko, nakikipagtulungan naman po ako.
Sir Jerry, kung ayaw niya makipagbalikan dahil talagang nakadiin na siya kay Ronald, hindi natin siya pwedeng pilitin. Pero ang magagawa ko lang dito, Sir Jerry, dahil alang-alang doon sa mga bata, pag-usapin kayo sa barangay, pag-usapan po yung visitation arrangement para naman yung bata makikita yung kanyang nanay.
Pero sir, kakasuhan ko siya, sir.
Pwede mo siyang kasuhan ng child abuse, pwede mo siyang kasuhan ng adultery.
Wala naman po talaga ako, sir. Gusto ko po talagang kunin yung mga anak ko.
WD.
Siya lang talagang ayaw niya ibigay sa akin.
Dinadala ko pa nga sa bahay ninyo yan eh.
Ikaw lang ang ayaw mo ibigay. Anong sabi mo sa akin?
Pinapakita ko pa sa'yo. Huwag kang magsinungaling, Day, kasi alam ng mga anak mo yan.
Kinukuha ko sa'yo, ang sabi mo, nag-aaral yung mga anak mo. Kung gusto mo, magtulungan tayo, ayaw mo din.
Huwag ka nga magsinungaling, oo. Sabi ko sa'yo, doon tayo sa barangay mag-usap. Kailangan may papel. Ayaw mo.
Eh, ayoko na nga eh. Pero sa mga anak natin, gusto ko, magbati tayo para matulungan sila.
Okay, magkikita po kayong dalawa sa barangay. Kami po ang gagawa ng appointment para doon kayong magpirmahan. Kasama rin po yung mga taga-MSWD ng barangay.
Sige po, sir.
Yun
Ang magkaayos kami bilang sa mga anak ko, magtulungan lang po kami.
po ang gusto ko marinig. Yung para sa mga bata.
Opo talaga, sir. Nagmamakawa po talaga ako sa inyo. Gusto ko po talaga na gano'n na lang po mangyari. Ayaw lang po kasi niya eh. Tinatakot niya ako dyan sa tulfo-tulfo na yan eh.
Ma'am, kung wala kang ginagawang masama, wala kang dapat kakatakutan.
Opo.
Sige, barangay at sa MSWD, magpipirmahan kayo.
Opo, yun lang naman po ang gusto ko eh. Pero ang pagsasama po, ayoko na po talaga.
Dahil,
Hindi ko na po talaga siya mahal eh.
eh sino mas mahal mo, si Ronald o si Jerry?
Opo. Siyempre po, yung asawa ko, kaso ayoko na po talaga eh.
Paano kung sasabihin ni Jerry, pakakawala na kita, pumunta ka na kay Ronald, payag ka?
Wala po akong choice sa kanilang dalawa. Mga anak ko lang po talaga.
Sige. Sige po.
Po talaga.
Madam Rochelle, maraming salamat po sa time na binigay niyo sa amin, Madam Rochelle.
Sige po, sir.
Ano po yung gusto niyo po talagang mangyari sa pag-uusap na to? Para doon po tayo magsisimula.
Ngayon lang po. Sabi ko sa kanya, bumalik lang po. Wala nang pag-uusapan.
Ano pong bumalik?
Makisama siya ulit.
Ayoko na po, ma'am, kasi ma'am 'pag ano ma'am siya nalalasing siya, nambubugbog po kasi siya, ma'am. Ayoko po talaga.
Yung mga anak ninyo, tinanong ko, never daw po kayong nakita na kayo ay nagsigawan, nagbugbugan.
Nung malaman. Yes po, kasi nahihirap po kasi opo.
Ang alam lang po nila, pag magkaaway kayo, kayo pareho ay tahimik. So wala na po talaga sa inyo yung pangalawang pagkakataon.
Kaya ayoko na po.
Nung kausap ko po yung dalawang anak ninyo, hindi nadurog ang puso ko.
Pero ayoko na po talaga sa kanya.
Kung ayaw niya talaga, ma'am, ng pag ano, ma'am, sasampa ko na lang po sa korte yung ano, ma'am. Kung talagang ayaw niya. Total, kung talagang wala siyang kasalanan, panindigan niya, ma'am.
Doon niya po yun
Doon niya patunayan sa korte.
Pangalawa pong concern, kung hindi na po kayo magsasama ulit, saan po yung kustodiya ng mga bata?
Akin, ma'am, willing akong papiliin sila, ma'am.
Kung sa akin lang po, akin po sana yung mga bata.
Kapag ka po kasi legal child, parehas po kayong may karapatan. Isa na nga po sa nakita kong concern, bakit yung sarili mo ang sinave mo? Tapos nung iniwanan mo sila, maayos naman yung kalagayan dun sa tatay. Gusto niyo ba? Papapiliin din sila? Handa po kayo pareho.
Handa ako, ma'am.
Sige po. O, nandito na si mama mo, tsaka si papa mo, si Jay, Tin. O, nasabi kasi nila, mukhang wala na talaga yatang pag-asa na magkabalikan sila. Kanino ba kayo gustong tumira?
Si kuya doon din ako.
Saan ka, kuya?
Mahirap po kasi pumili eh. Muna kami tumira kita Papa.
Diyan gusto mo?
Si Jay, ano po yung desisyon mo sa ngayon?
Kay Papa po.
Kay maging mabuting magulang po kayo sa mga anak ninyo. Pero yun lang po ha, yung concern po namin yung custody ng bata na kay Tatay Jerry po ngayon. Ay, tama po, no? So kung hindi man nga kayo magkabalikan, ang muling paalala ko sa inyo, maging mabuti kayong kaibigan. Mrs., ikaw, marami kang way para ma-communicate mo, para mabisita mo yung anak mo, at hindi po pwedeng maging dahilan na sasabihin mo natatakot kang pumunta doon. So kung marami kang paraan na gustong gawin para lang makita sila, kasi ikaw din yung magbubuo ng relasyon mo sa mga anak mo, ha? Kung sa tingin mo, eh, nagkakalamat na. Okay? Ha?
Sir Raffy, nagpapasalamat ako na ako ang pinili ng mga anak ko, na natugunan mo yung reklamo ko. Sana marami pa kayong matulungan, Sir Raffy. Maraming salamat, ako ang pinili ng mga anak ko.